Anong pinaka-latest dito ngayon sa WL, Garrett?
The latest po, Senator, is yung mga laborers were offered 20,000 pesos as a means of settlement. Hindi po sa harap po ito ng NLRC natin para po ito cover yung mga wage claims po nila dahil sila po ay nababayaran below the minimum wage for so long, and ang offer po ng WL Foods is 20,000 pesos. So that goes for four of our complainants. However, not all of them agreed at ginusto po nilang pumunta na lang po ng NLRC para po mas maayos po ang computation at bigayan ng pera, Senator. In our line also, Senator, is the representative ng WL Foods na pumunta po ng ating hearing, si Attorney Urbano.
Attorney, magandang hapon po sa inyo, Attorney Urbano, sir.
Magandang hapon po, Senator.
Oh, nung nag-usap po tayo doon at hearing sa Senado, napakaganda po yung pag-uusap natin.
Hello.
In fact, you did promise to us sa hearing na magko-comply within 20 days at lahat ng mga nakitang violations namin tulad ng pag-implement ng pakyawan na hindi dapat, and there were so many employees who were there when we inspected. I mean, there were so many violations at inamin naman mismo nung isang empleyado doon na halos lahat ng mga employees na ay pakyawan at 4 hours every day ang nawawala sa kanila. And you said they would be get paid, they'll get paid. Pero ano nangyari, attorney? Apat lang daw binayaran, tapos yung iba, tinakot pa at kakasuhan pa raw ng WL.
Senator, nung pong matapos po yung, during the hearing po, napag-usapan po doon na babalikan po ng DOLE, yung kumpanya po, ano? And from what I know po, ay may nagpunta pong labor inspectors po doon.
Okay.
Oh, at hindi ko lang po alam kung ano po yung naging report po, ano, nung labor inspectors po.
So,
So, yun lang po yung aking information as of now.
okay. Kasi nga po, we have to base it on how many employees are there sa WL Foods. So based doon sa number of employees, yun din po ata ang number of pakyawan or piece rate kung tawagin, nasa sistema ng payroll ng WL.
At Senator,
So nagtataka ako bakit apat lang po. Yes, sir. Attorney.
ang pagkakaalam ko po, ang pagkakasabi po sa akin, ang pakyaw po na ay mga 12 lang daw po.
12 lang. Paano po natin malaman na 12 lang po yung pakyawan?
Opo.
Samantalang sabi niyo hindi po pumunta yung DOLE. Kaya yung DOLE po ang may problema talaga dito.
Yung sinabi sa akin po.
Yes, sir.
Yun lang po sinabi sa akin, 12 po yung pakyawan po.
Tsaka meron din po kami inabutan doon na mga underpay. Nakakasama nga ng loob nito, attorney. Nung nandun po kayo, natuwa naman po ako kasi nung mag-usap tayo, diretso po kayo magsalita, wala nang kayo paligoy-ligoy pa. At sinabi niyo, in 20 days, mag-comply yung WL. Pero it seems na yung client niyo ay matigas ang ulo at nanakot pa raw ng mga empleyado. At apat lang at ang binayaran. Yung iba, hinamon na demandahan sa NLRC. At alam naman natin, ito mga empleyado, mga pobre empleyado, they don't have the means. Wala nga sila pampamasahe papunta doon back and forth sa NLRC.
Well,
Kaya itong ginagawa sa kanila ngayon ng itong WL.
inaasahan ko po, Senator, na dahil nagpunta po yung labor inspectors po doon, malalaman po talaga kung sino po yung mga complainant at kung ano po yung extent ng sinasabi nilang violation. Eh, ang advice ko naman po, at sabi naman sa akin ng kliyente, ay kung anong kinakailangan ayon sa batas, eh magko-comply po sila.
Sir Edwin, sa pagkakaalam nyo, ilan po ang pakyawan ng mga kasamahan mo dyan sa WL Foods?
Senator Raffy, napakarami ng pakyawan doon. Halos hundreds plus.
100 plus.
Opo.
Attorney Sara Mirasol, magandang hapon po dyan, ma'am.
Good afternoon po.
Okay. Yeah, may kinalaman po ito sa kaso ng WL. Na nangako po yung WL na magko-comply within 20 days, babayaran po lahat ng mga empleyado na nalugi sa pamamagitan ng pakyawan system na hindi naman pala sila allowed to the National Wages Productivity Commission. And mahigit 100 daw ang nasa pakyawan. Tapos ngayon, lumilitaw na 10 lang. Eh dahil hindi naman daw pumunta yung inspector ng DOLE doon para tingnan kung buksan niyang libro at kausapin niya mga empleyado. So ano pong nangyari, Attorney Mirasol?
Nagkaroon po tayo ng mandatory conference yesterday at ang company nga po ay hindi nagpakita. So hindi po natin alam yung mga ang findings po kasi walang records keeping or roster of workers, payroll, proof of 13th month pay, service incentive leave, at may mga underpayment of wages po, no? So, even non-coverage. So, titingnan natin ito. Ibig sabihin, we need to, after that, kailangan din po natin i-determine kasi meron pa kulang na underpayment of wages, ano? Kung hindi po sila magpapakita, magpa-file, meron po kaming compliance. Kung hindi pa rin sila magpapakita po sa next na conference, which is July 2, 2025, ay maglalabas na po kami ng compliance order.
Paano po kung hindi nag-comply doon sa compliance order na ilalabas niyo? What will happen next?
O yun, and then i-execute po namin kung naging final and executory na po, Senator.
Paano kung hindi nga nag-comply sa compliance order ninyo? Itong WL, paano kung nagmatigas?
And then maghahanap po tayo ng mga properties po ng company para ma-satisfy po yung monetary award.
Ma'am, <laughs> sorry ah.
Oh, so execution na po after ng final and
Alam mo ma'am, pinapatawa niyo po ako. 3 days ago, tinatawagan namin yung DOLE inspector na nag-inspect para kausapin siya at para kumuha ng update. Ay makipag-usap sa amin, parang nagtatago na parang merong iniiwasan. Samantalang kayo, sinabi niyo, pumunta siya pero ay mag-comply. Pero nung tanungin namin, wala siyang gustong i-report sa amin. So parang lumilitaw na parang bayad na po ata itong inspector ninyo. I don't know him personally, okay? But what I can tell you, if I'm gonna use my sentido común, mukhang bayad na ito pong DOLE inspector na ito. Hindi ko alam kung sino nagbayad dito kasi una-una hindi niya ginawa yung kanyang trabaho in the first place. Sabi ko, ang WL Foods, isa sa pinakamalaki manufacturing food company dyan sa CAMANAVA, and yet hindi man lang dumaan sa kanyang inspection.
Okay? Eh, samantala, isa sa pinakamalaki yan.
Opo.
At all he has to do is dapat talk to the employees na para malaman niya na ang daming pakyawan doon at wala naman palang permit ito sa National Wage Productivity Commission, etc. So, ibig sabihin itong inspector ninyo, eh, mukhang baluktot po ang trabaho nito, ma'am.
We will look into it, Senator. Opo.
Kasi sabi niyo, kapag hindi sumunod sa compliance order, ano po ilalagay niyo doon sa compliance order? Bayaran yung mga empleyado.
Opo.
Baka yung kapangyarihan na cancelin muna ang permit nito para makapag-hire ng mga trabahador dahil nagmamatigas. Don't you have that power?
Under the law po, ang ano lang natin is double indemnity po pag mga, if it concerns yung minimum wage, doble po pag hindi po sila nakapagbayad. Yun po yung nakalagay sa atin.
Hindi. Nagpasa ako ng bill na wage theft bill. Di ba, Garrett?
Yes po, Senator.
Nasaan na ba yan yung wage theft bill natin?
Ang wage theft bill po natin, Senator, is pending with the Committee on Labor, but we will start hearing it upon the resumption of the session po, Senator. Just to clarify po, Senator, yung wage theft bill po, ganitong action would already be criminal upon successful passage po natin itong bill na to.
Ito kasi yung sinasabi ko palagi, Attorney Mirasol, ano, Attorney Garrett, at yung attorney ng WL.
Opo.
Ito yung masakit eh. Matagal ko na paulit yung sinasabi, kapag yung mga maliliit na kababayan, yung mga trabahador nagnakaw sa kanilang mga amo, kahit na sabihin natin isang pirasong tsinelas yan na binibenta, agad-agad meron ng kaso yan. Di ba, Garrett?
Usually, Senator, ang kinakaso po nila ay qualified theft po.
Exactly. Now, pero pag yung amo nagnakaw left and right sa mga trabahador niya sa pamamagitan ng hindi pagbigay ng tamang sweldo nila, yung amo, wala, hindi siya napaparusahan. Ayan, pinagsasabi na ng DOLE na bayaran at bibigyan ng compliance order, etc., etc. Walang pagkakakulong. Samantalang pag yung trabahador, eh, agad-agad meron na siyang kasong kriminal. Garrett, bilisan natin yung wage theft bill natin.
Yes po, Senator. Yes po. We will coordinate with the Committee on Labor para maging priority legislation po siya for this coming Congress po.
So, DOLE, ano bang ginagawa niyong trabaho bukod sa pagbibigay ng tupad? Ano pa bang trabaho ng DOLE?
Marami pong programa po ang DOLE.
Ano?
Aside from ito yung TUPAD, of course, we have also the, alam niyo naman po, may GIP tayo.
Bukod sa tupad, ha? Si Alice yung tupad kasi yung tupad, ma'am, yung tupad, useless yan.
Yes, aside from TUPAD, mayroon po tayong livelihood. We also provide livelihood assistance po sa ating mga disadvantaged, sa mga marginalized sector. And meron din po para sa mga estudyante, ito po yung employment of students or SPES, ano? And of course, meron din po kaming career guidance, job fair.
How about protection po ng karapatan ng mga manggagawa? Mukhang diyan po ata sa departamento niyan kayo nagkukulang. Every single day sa Wanted sa radyo, Walang mintis, Monday to Friday. Marami mga laborer pumunta dyan by the dozens and they always complain na hindi sila nababayaran ng tamang pasweldo, below minimum, walang overtime, walang benefits, etc., etc., walang 13-month pay. And yet, hindi nasasapul ng DOLE. Every day po yan. So, anong ginagawa ng DOLE pagdating sa pagbibigay proteksyon sa mga manggagawa natin? Mukhang wala. Diyan kayo nagkukulang eh, sa departamento niyo. Although palagi niyo sinasabi, eh kayo ay kulang sa tao. Pero that shouldn't be the reason kung kulang sa tao. Di, magsabi lang kayo, kumite ng labor sa Senate para padagdagan kayo ng budget kung kayo short-handed. Johnny Urbano?
Yes, Senator.
Pakisabi nga po dyan yung kliyente, may WL. Hindi ko siya tatantanan kahit na gaano kataas-taas yung kanyang kapit. Alam ko, marami siyang kapit eh. Ang dami na nagte-text sa akin eh, na napakalakas ng kapit niyan mula sa LGU hanggang sa kataas-taasan. I don't fucking care. Really, kung gusto niya gera, I'll give it to him. Hindi ako titigil bilang vice chair ng Committee on Labor.
Hindi. Well, Senator, hindi naman po.
I will not stop. I will not stop.
Law-abiding naman po yung kliyente ko. <laughs> Opo.
Ikaw, sir, magaling ka na abogado and I respect you. You're good. In fact, diretso ka magsalita. Wala akong nakikitang problema sa iyo. You're very professional. Pero kahit na gaano ka ka-professional, sir, pero kung yung amo ay hindi, then may problema tayo.
Ipaparating ko po kung ano po yung, ito po yung sinasabi po ng mga ilang empleyado niya na complaint nila, ano? At pagpapayuhan ko naman po sila kung ano ang ano, kailangan nilang sundin na ayon sa batas.
Kung gusto niyo pong magkaroon ng kaibigan sa lahat, eh di dapat, sir, eh, ayusin yung pagtrato sa mga manggagawa natin. Kawawa na nga, di ba?
Opo.
Lalo pa natin kakakawain.
Opo.
Tapos, babantaan pang ng demandahan. Eh, alam niyo naman na ito mga manggagawa natin. Eh, may pamasahe nga, wala sila. Pag pupunta nga sa opisina ko yan, ako pang namamasahe sa kanila kasi wala sila pamasahe. Sobrang hirap nila, eh, underpaid, di ba? Overworked. Tapos banta mo ng demandahan, of course, matatalo mga to. Pero now, nandito ako, ilalaban ko, all in ako. Sige po, Attorney Urbano, you seem to be very professional. I like your attitude, I like your character. Pakisabi lang kliyente na mag-comply para hindi na humabang istorya. Ano po, sir?
Makakaasa po kayo na kakausapin ko po. Sige po.
Papatawag ko siya sa hearing at kapag hindi siya umattend, ipapakontempt ko siya, ipasabina, and then ipakontempt ko siya. And then doon po mismo, i-divulge ko lahat ng connection niya. May hawak na po akong mga pangalan. I don't care kahit na sino pa yung taong yon.
Sige po. Thank you po.
So pakisabi lang, sir. Pakisabi lang, bayaran lang niya yung mga empleyado niya, ayusin niya kanyang problema, magpakabait siya, wag na siyang mag-api ng mga manggagawa niya, then quits na kami, happy na ako. Happy na lahat.
Okay po.
Everybody happy.
Sige po.
Okay, thank you po, Attorney Urbano, sir.
Salamat po. Salamat po. Salamat po.
Thank you, sir. Kaya Attorney Mirasol, pakisabi sa mga kasamahan mo dyan sa DOLE, pagdating sa budget hearing, I don't care kahit na si Secretariat, there will be fireworks. Sinisiguro ko sa inyo, i-expose ko lahat ng kabalastugan ninyo, itong ginagawa niyong pang-api sa mga manggagawa. Kawawa naman. Although it's not you, Attorney Mirasol, hindi ka kasama rito. Pero ibig sabihin, may mga lapses pagkukulang yung mga tauhan ninyo dyan. Sabihin mo sa kanila gawin ang trabaho. Okay ba, Attorney Mirasol?
Okay po, opo, makakarating po at imi-meeting ko na po sila para ho makarating yung inyong mga instructions po. Opo.
Thank you, Attorney Mirasol.
Maraming salamat.
Garrett, pakimonitor lang.
Yes po, Senator. Definitely po, Senator, yung buong staff po natin sa Senado ay makikipag-ugnayan po sa DOLE NLRC to make sure na may action po dito and para tutukan po namin ang kanilang compliance order na lalabas po.